Okay, yan. Tapos na ba yung mga long ride natin? So, nakauwi na ba tayo ng kanilang bahay or nagpapahinga na tayo? So, ano ba yung dapat nating i-check sa ating motor kapag galing na tayo sa long ride? Kasi alam naman natin, sa long ride is medyo nabugbog ng konti yung ating mga motor. Kasi yung iba naman talaga, eh, long ride, 300, 400, 500 kilometer yung kanilang biyahe. So, ano ba yung mga dapat nating i-check bago ulit natin ito gamitin? Siyempre, nakapagpahinga na tayo. Tapos, yung motor natin nakapagpahinga na rin. Bago natin gamitin ulit yung ating motor, mga kaibigan. So, nire-recommend ko or mas maganda, mga kaibigan, na i-check po natin yung ating gulong. Okay? Tignan nyo mabuti, baka mamaya sobrang pudpud na yung gulong natin or baka mamaya meron pang mga pako yan or may mga ibang butas na magkakaroon tayo ng problema kapag bumiyahe. And then check nyo rin, mga kaibigan, kung tama yung kain ng ating gulong. Kasi minsan, totoo naman, hindi parehas yung kain ng gulong natin. Tignan ninyo mabuti yung likod tsaka yung harap ng inyong gulong. Baka mamaya kasi magkaiba yung kain. So kung magkaiba yung kain niyan, syempre dapat ipacheck nyo. Baka mamaya may problema yung mga bearing ninyo dito or kung ano man yan. So mag-manual check na lang kayo, DIY na lang checking kayo kung iba yung pudpod ng inyong gulong. So isa sa mga dapat nyo tandaan nyo, mga kaibigan, ay yung gulong. Kung ito ba ay magkaiba ng kain. And then yung sumunod natin i-check, syempre, kailangan natin makita yung ating langis. Okay? So yung langis natin, mga kaibigan, eh dapat po hindi po ito nagbawas or hindi po ito nabawasan. Alam ko, marami sa inyo na bago mag long ride ay nag-change oil or nag-oil change. At check nyo mabuti yung dipstick kung ito po ay nagbawas. Siyempre may mga ano na tayo dyan, meron tayo dyan mga level kung hanggang saan lang dapat yung ating oil. Kung nakita nyo bumaba, so mas maganda, magdagdag na po tayo ng langis. At yung sumunod, syempre, dahil katabi na yan, sa mga Honda Click o sa mga may radiator na katulad dito, check ninyo na rin yung coolant ng inyong motor. Baka mamaya kasi ay wala ng langis o baka mamaya matuyuan kayo, magkaroon din kayo ng problema sa mga susunod na araw. So dapat i-check nyo rin yan, mga kaibigan, yung ating coolant. Isama ninyo na rin, mga kaibigan, ito. Kasi dito, makikita nyo kung nagkaroon ng tubig or napasukan ng tubig yung inyong airbox. Kasi nga makikita mo dyan kung may tubig yan o wala. Napakasimple lang naman ito tignan, di ba? Sa kaprasong tingin lang makikita mo na, malalaman mo na na kung meron langis or tubig na pumasok sa inyong airbox. And then, wag natin kakalimutan yung ating mga preno.
Okay? Yan. Check nyo mabuti yung preno nyo kung gumagana siya ng maayos at yung level ng kanyang langis eh dapat po ay nasa level din. So sa mga naka-click dyan, nasa gilid po yung ating langis. Ayan, makikita nyo naman dyan or mapapansin nyo naman dyan kung meron pa siyang langis, kung nasa gitna pa sa level na yan or wala na. Okay? So yung mga kaibigan, na mga ilang payo natin o mga ilang tips natin sa mga after mag long ride. Kung kumpleto pa ba <laughs> yung ating parts ng motor, kung may langis pa yan, coolant, tapos yung gulong kung maganda pa. Siyempre huwag niyo kakalimutan yung all around na ating mga motor, yung mga pairings niyan. Baka mamaya nagluwagan yung mga pairing. Siyempre, titignan nyo mabuti, pansinin nyo mabuti. Kasi minsan, pag long ride natin, may mga umaangat na pairings dyan. You know? So kapag may umaangat na pairings dyan, ay mas maganda mapaayos yun na. And then mahigpitan na, baka mamaya yung mga tornilyo lumuwag na. Kasi nga, habang tumatagal yan, natatagtag, eh mas lumalaki yung problema niyan o mas lumuluwag din yan. Okay? So yan mga kaibigan, ilan lang yung mga ilang tips o yung mga ibang dapat nating i-check after nating mag long ride. Okay? So sana nakatulong yung video na to para mas pangalagaan, maingatan natin yung ating motor. Okay? Yun lang. Maraming salamat. Thank you.